Panibagong araw na naman nga ng pagtitinda.
Ayan.
Ayan, ang buena mano nga natin dito ay dalawang saltik package. Ang ganap na ito nga ay nung isang araw pa nga. Ngayon ko na nga lang talaga ito na-edit. At kapag ka nga ganitong saltik package, milk tea nga ang kanyang kasama.
At
Next na order naman ay ito nga tatlong juice.
simula
Simula nga nang ito'y mai-upload ko, ay abay naging mabenta na nga ito dito.
lalo abay
Lalo na nga itong lychee. Abay sadya ka naman kalasang-kalasa nga ng mogu-mogu. Tapos twenty-five pesos nga lang. Dito naman sa ating cucumber lemonade, depende nga sa inyo kung isang gayat o kalahating gayat nga lang yung ilalagay ninyong lemon.
dito
Alay paminsan-minsan eh, design laang naman are.
alay
Pero nalasa din naman yan katagalan.
idagdag
Idagdag nyo nga rin to sa inyong paninda at hindi naman siya talaga mahirap gawin. Pero syempre, ang sukli nga ni Suki ay ihulog na nga lang daw sa tip box.
pero
Tapos ari na nga pala yung candy na bigay nga ng N K Candies and Toys.
tapos
Abay pinagkaguluhan na nga ng mga bata at pati mga isip bata.
toys ta
Inihayin ko na nga din at ari naman ay libre nga laang kako. Ay sabi ko nga sa mga aray ay oh, ikuha nyo na ang inyong mga anak-anak.
ay
Ayan, sa mga oras na ito yung mga kapitbahay ko pa nga laang ang mga nabili. Tapos eto nga, tatlong lychee naman nga ang in-order ulit din eh. O diba, talaga namang napakabenta nga ng juice na are.
o ay
Ayan, tingnan nyo naman ang mga suki kong bata, nandito na naman nga sila.
pag
Pagpatak nga talaga ng alas kwatro, eh, di garni na nga yung aming meriendahan.
syempre
Siyempre nga, labasan na nga kasi ng mga estudyante. Tapos ari nga, sunod nga ang in-order dito, ay ari nga ang ating overload na burger.
te
Yung garning overload, ay bihira lang din naman ma-order, paminsan-minsan lang may nabili na rin.
yung ang
Tawag nga namin, kapag nakakabili ng garni, nakakaluwag-luwag. Pagka-close namin yung nabili, niloloko namin, sabi namin, eh, naasenso na. O ayan, kapag natapos ay garni nga ang itsura, forty-seven pesos ang benta namin ng gaya. Tapos aray, may pogi nga pala kaming customer din eh.
an
Bigang mga rin, lagi nahihiya sa camera, ay kagaganda namang lalaki.
oh
Ay ako namang aring samang-sama, ay lagi ko nang inihayan ang aking mukha sa camera.
ay
Ari nga rin pala yung araw na dumayo nga si na madam sa amin. Si madam nga yung supporter namin, talaga namang from Candelaria, Quezon pa nga sila.
sin
Iyan at kadami ngang in-order ni na madam din eh, abay nagtip pa daw yan ng one hundred.
aba ay salamat how
Tapos ayan, kinabukasan na nga ang ganap na are. Nandito pa nga rin yung mga candy dahil hindi nga rin naubos. Ang dami kayang bigay ng N K Candies and Toys. Ari nga nagsisimula na nga ulit din ang bilihan.
ari
Tapos ari nga may nagchat nga sa amin na taga Ilaya, kaya naman aret i-deliver na nga ng dalawang are. Kapag kaya ngang motorin ng dalawang are ay pinapadala na nga laang namin.
are basta
Basta't hindi nga tatawid ng highway at syempre basta may tip. <laughs> Tapos eto, ligalig package nga ang order ng isang are. Ayan, sa mga oras na ito'y nakakatuwa nga dahil ang dami ngang nabili.
ay
Ari nga aking isang kapatid, inaarkila nga namin tuwing hapon.
ari pagkatapos
Tapos nga nilang mag-deliver ng mga parcel. Siya nga ay nakatoka sa pagbabanaw nga ng mga milk tea at mga juice.
siya
Dahil kapag ka nga garning karami paminsan-minsan ay talaga'y hindi na nga magampanan.
dahil kaya
Kaya naman, kaya lang eh medyo mabagal ang serving, eh syempre nakakahiya naman sa customer. Kaya naman iyon nasabi ko nga sa aking kapatid, umextra na nga lang siya pagkatapos nga niyang mag-deliver.
kaya
Ayan, tingnan nyo rin mga customer na rin, may upuan naman, bay gaayo mga uupaw.
eh
Eh, alam nyo na yata ang strategy eh, tatanghor sa nilulutaw para dagdagan ang gulay. Ayan na.
naka
Nakatuwa nga kasi nakakita na naman nga ako ng ibang mukha din eh. Oh. Kayo din, nakakita rin kayo ng ibang mukha sa video na. Aba, ay ang order nga din ay mga putlong. Tapos yung mga na-order nga din ng footlong, ang gusto nga talaga nila ay overload, yung gantig sa sixty pesos. At ika naman nila ay iisang gastos na ay di, lubos-lubos ni nga raw.
Tos. Ay sabi
Sabi kay siya, sige, kung ano ay gagawin. Oh, pak! Sino ka dyan? Ay siya, paano hanggang dito na laang muna ha? Bye!